Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa kami ang mga Muslim adi maninindigan ko kabnar tano sa Pulo a Mindanao, pakitokuan nami udi na pakalangkap nami kulangwan o pagaryami ang mga Muslim sa Cagayan de Oro. Magisaisa tano sa kasuporta tano kay Rufus Rodriguez ang kandidato sa mayor sa Cagayan de Oro. Sabab ko kitano na miya kapangimunar tano sa aya pagkaugo perkitano ang kandidato na si Rufus Rodriguez kami ilay tano ko kaya suportaan niyan ko Bangsamoro Basic Law B B L. Sabab ko kaya suporta i Rufus ko B B L na miyabaloy aptadamanon ulang wan um mga Muslim sa Mindanao. Sabab roong na miyagi kelas kami ko kasuporta ami go uh, pagakol nami sa pangni nami pangni nami kano alang na uh, bangsa mi ang Muslim sangkai a Cagayan de Oro a suportaan tano si Rufus Rodriguez a kandidato sa mayor sa Cagayan de Oro. Uh, kaming mga Muslim na lum, uh, lumalaban at uh, nakikipaglaban sa aming karapatan sa Mindanao ay nananawagan uh, nananawagan sa mga kapatid nating Muslim sa Cagayan de Oro na tayo tayo po ay magkaisa sa pagsuporta kay Rufus Rodriguez na siyang tumatakbo bilang alkalde sa Cagayan de Oro dahil naniniwala kaming sa lahat ng kandidato, si Rufus lang ang may mabuting hangarin at totoong tutulong at uh, tumulong sa ating mga Muslim uh, dito sa Mindanao. Kung, kung natatandaan po natin, si Rufus ay isa sa mga kapatid nating Christian na sumuporta sa Bangsamoro Basic Law, B B L, at dahil sa suporta at tulong sa ginawa ni Rufus sa pagsulong sa Bangsamoro Basic Law, buong puso po kaming nananawagan at humihingi ng tulong na ating pong suportahan si Rufus Rodriguez bilang alkalde mayor sa Cagayan de Oro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar!